So dito ako sa tindahan la Jason ngayon ha. Ito si Jason ha. Oh, gusto niyo bibili ng mga pyesa dito. Lahat ng pyesa nandito. Ay, si parang Jason ha. Okay. So dito ko kinuha yung rack and pinion set natin. Magkano bigay mo sa akin, pre? Rack and pinion?
5K.
Oh, 5K. Napakamura. So dito napakamaraming pyesa. Andito ba yung head mo? Yung head mo nandito pa. Pakita ko.
Ay, nabenta ko na.
Ah, nabenta mo na. Mga radiator mo magkano?
4,000.
Oh, 4,000. Magandang klase pa eh.
Nissan BD25.
Panalo. Oh, mga transmission. Pang ano to, di ba? L3.
Oh, marami ako sa Lander na 4XL1.
Ito medyo madilim na eh. Ano makina ito, pre?
4XL1, saka 4XG1.
Head. Magkano mo dito?
28 lang.
28. 4XL1 ah. Yung sa transmission mo magkano?
Highlander. Yan, transmission ko Highlander.
Highlander daw.
Ay, ito na nakuha ko na.
Ayun, pre, lamat. Sige.
Highlander.
Magkano sa Highlander mo?
20 lang.
20. Pag pang L3 magkano?
7.5 lang.
7.5 pang L3. Ay, mga transmission niya. Injection pump, dami oh. Pang L3 mo na ano, na injection pump, magkano? Bigay mo.
5,000 lang.
5,000. Ang dami oh.
May balikan pa.
Kamsya pa. Ah, may balikan pa. Yung power steering ko, binigyan mo pa ng tag dito, 3 months warranty pa.
3 months warranty.
Panalo. Pang ano to, tag dito. Head ng multicab. Ano to, F6 ba to?
Highlander eh. Oo.
F6?
Ano yan? Daihatsu.
Ay, Daihatsu.
FI.
Starter meron din. Starter ng pang L3.
2.5 lang.
2.5. Starter ng pang L3. Alternator. L3 rin.
3.5.
O, 3.5. Ay, okay ito. May crankcase pa. Taas. May assembly pa. Steering. Dito. Lahat ng pyesa dito. Ang tawag dito, pre?
Axle.
Axle sa likod. Pang ano mo, pang Hyundai magkano?
Pang hindi, 1.5 lang.
Oh, 1.5 lang ang axle. No? Kabila yun. Kabilaan. Hindi pa.
Hindi. Bali 3,000 kabila.
3,000 kabilaan. Pwede naman nagpapasabay yan eh.
Rack and pinion, ayun. Oh. Rack and pinion ng Isuzu. Wide, standard.
Ano nga? Muli, meron din.
Wide saka standard, 13 lang.
13.
Nasa taas. Surplus Japan yan.
Oo nga. Ayan.
Surplus Japan yan, galing yan kay Subida.
13. Pang Isuzu na
Wide o standard.
wide. 13. May mga hydrovac pa dito. Kompleto. Medyo madilim na, natapos ako. Nako. Pamolye, meron din dito.
Black. Meron din. Black. Dami. Steering pump. Mga kailangan din ng black. Meron rin pala dito, no? Sa cambio. Cable. Oh.
Siyempre, puro steering pump oh.
Saan? Ito ang dami, oh.
Halo-halo.
Steering pump. Halo-halo.
Altis, mga modelo, Altis, CRB.
Ah. Altis, CRB, halo-halo na daw yan. Pang Hyundai mo kaya ano?
Ha?
L3 magkano? Steering pump.
3,000.
3,000 steering pump. Salpak na lang yun, gamit na.
May warranty yun.
Oh, may warranty pa. Alternator. Kung ano pa mga pyesa. So, punta lang kayo dito sa pwesto nila Jason. Okay. Dami. Oh. Na. Marami pang maano dito. So, ayun. So, dito ko rin nakuha yung ano dati, di ba? Propeller. Ayan. Okay. So, ayun, may mga presyo na. Buong makina pa. So, yung pwesto nila. Dito. Number 394 C.